Manalangin tayo. Aming dakilang Diyos na nasa langit, Ikaw ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, walang hanggan ang iyong kabutihan at katotohanan. Kami po ay lumalapit sa inyong harapan na may pagpapakumbaba, nagpapasalamat sa bawat biyaya na inyong ipinagkakaloob sa amin. Panginoon, patawarin mo po kami sa aming mga pagkukulang, sa aming mga pagkakamali, at sa mga panahong hindi namin nagawa ang nararapat sa iyong paningin. Linisin mo po ang aming puso at isipan upang kami ay maging karapat-dapat sa iyong harapan. Hinihiling po namin ang inyong patnubay sa aming pang-araw-araw na buhay. Nawa'y bigyan mo po kami ng karunungan upang aming maunawaan ang iyong mga salita at maisabuhay ang mga ito. Pagpalain mo po ang aming pamilya, ang aming kapwa, at ang buong bayan upang kami ay mamuhay ayon sa iyong kalooban. Idinadalangin din po namin ang aming mga kapatid na dumaranas ng pagsubok, ang mga may karamdaman, ang mga nalulumbay, at ang mga nangangailangan. Nawa'y ipagkaloob mo po sa kanila ang kagalingan, kapanatagan at biyaya mula sa iyo. Salamat po, Panginoon, sa iyong hindi nagmamaliw na pagmamahal. Sa iyo namin ipinagkakatiwala ang lahat ng bagay, sapagkat ikaw ang aming Diyos na totoo at tapat. Ang lahat ng ito ay idinadalangin namin sa pangalan ng iyong Anak, ang aming Panginoong Hesukristo. Amen.